Kamusta po? Hello po mga katambay, si Kamanong po sa Tambayang Makabayan. Muli po, may pag-uusapan po tayo muli at bibigyan natin ng komento mga katambay. Umpisa na po natin. Huwag na tayong magpatumpik-tumpik. Ito po, pakinggan po natin ang ating bibigyan ng komento mga katambay.
Pinasasubpoena ng Senado si Pastor Apollo Quiboloy. Kasunod ito ng hindi niya pagsipot sa pagdinig kanina kung saan inilahad ng ilang dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ ang mga insidente umano ng pang-aabuso. Saksi si Mav Gonzales.
Hindi napigilang umiyak ni alias Amanda sa pagdinig ng Senado kanina. Menor de edad daw siya ng pagsamantalahan umano ni Pastor Apollo Quiboloy.
Pinaniwala nila ako na hindi dapat questionin ang pagsasamantala niya dahil mali na questionin ng ama. Namulat po ako sa KJC Ministry dahil sa aking ama na masugid na nakatutok sa palabas ni Quiboloy sa TV.
Nirecruit daw silang magkapatid sa choir ng Kingdom of Jesus Christ o KOJC. Pinangako ang paaaralin sila, mapapanood sa TV at makakapag-travel kasama ni Quiboloy. 2017, naging close-in pastoral si alias Amanda sa edad na 17.
Sabi niya, parte daw ng trabaho ng Ministry of the Pastorals na imasahe si Quiboloy. Sabi niya, special privilege daw ito dahil hindi naman daw lahat nahawakan at nakakalapit sa anak ng Diyos. Sabi niya pa, wag ko daw pagdudahan ang anuman ng mangyayari sa loob ng kwarto kasama si Quiboloy. Basta ibigay ko lang daw ang sarili ko.
Noon na umano siya ginahasa ni Quiboloy. Marami raw silang biktimang menor de edad.
Ilan ang pastoral na close in ni Quiboloy, minor man o hindi, at any given time?
During my time po, may meeting po kasi kami noon. Pinagsama-sama kami sa isang room. Tapos may list po ng pastoral. Doon ko po nakita na nasa 200 mahigit po kami. Pero hindi po ako ganun kasigurado kung close in po ba o close in lang po ba yon or kasama ang outer circle ng pastoral.
Kwento ni alias Amanda, nakatanggap siya ng mga banta at kinasuhan pa ng cyber libel dahil sa mga alegasyon niya. Si Pastor Quiboloy may pahaging din sa programa niya.
Nilay down ko ang kabutihan sa inyo, tapos nag-take advantage kayo, mga pobre kayo, mga prostitute kayo.
Lumabas din sa pagdinig na meron pa umanong mga pastoral na Ukrainian gaya nina alias Sofia at Nina.
I leave my job, I leave my school, I leave my friends, <laughs> my parents. I already sacrificed, and this is the life that I choose and I live, and I believe that this is God's way for me. So, and they were just like, even your body, you can sacrifice.
They're saying like, don't tell anybody. It's a very like sacred ministry. Not everybody can like be like that. It's called night duty. I was like praying that he will be just sleeping and not touching me.
Si alias Jerome naman, dating full-time worker ng KOJC na pinagbebenta ng kung ano-ano at nireremit lahat ng kita kay Quiboloy. Bawal daw ang full-time worker na manligaw at manood ng sine. Kaya nang mahuli sila noon, pinarusahan sila.
Ayan po, pinutol na po natin ang issue po sa kay Pastor Quiboloy. Ang komento lang ni Kamanong, parang nagkataon lang ba, mga katambay? Hindi po ba may halong politika rin ang issue ni Quiboloy, mga katambay? Kasi sa pagkakaalam ko rin, at konting research, eh, tanging yung istasyon lang ni Quiboloy ang nakikipaglaban at nagpapalabas against sa mga makakaliwa, yung mga panatiko ng mga NPA. May mga dating NPA na nga ho sila doon na, di po ba? Mga host, mga mamamahayag, di po ba? Last time, alam naman po natin yung mga nilitis o pinatawag sa Congress, di po ba? Yung mga sumikat nung nakaraang taon, di po ba? Dahil masyadong naagrabyado yung mga mamamahayag, di po ba? Yung si isa yata si Ka Eric doon, saka yung si Doktora Badoy, di po ba? Yung kanilang programa hanggang sa nakulong pa nga sa Congress, eh, di po ba? Eh ano ginawa? Dahil nga nakakatulong sa ating mga kapulisan, kasundaluhan yung programang yon. Ano ginawa ng mga general, mga retired general, di po ba? Gumawa lang po sila ng pirmahan na hindi nila nagugustuhan ang ginagawang pag-iimbestiga ng Kongreso doon sa dalawa, kay Ka Eric, kay Doktora Badoy. Eh, di ba pinalabas nila agad? <laughs> Di po ba? Kaya sa nakikita ko rin sa komento ni Kamanong, mga katambay, eh mukhang may halong politika rin itong nagiging Nagiging expose ng Senado kay Pastor Quiboloy. At ang isa pa na pananaw ni Kamanong dito sa issue na ito, ito pong mga pinahayag ng mga biktima, eh usaping korte po ito eh. Sa korte. Dapat po sa korte ito dinudulog, hindi po sa Senado. Kasi alam naman natin ng Senado, eh, dadalhin din sa korte yan eh. Ang mangyayari lang po dyan, masisira ka lang dahil mahuhusgahan ho agad tayo sa Senado ng hindi fair justice, hindi fair. Di po ba? <laughs> Eh, bigyan din natin ng fair justice si Apostol Quiboloy. Katulad niya, sinakyan ng media, mga katambay. Puro yung media, meron na konklusyon agad. Eh, hindi pa nakakarating sa korte yan. Dahil yung usapin ni Quiboloy, eh, pang korte, mga katambay. Sa korte pinag-uusapan po siya. Yan. Pinag-uusapan po yan sa court. Lalo po yung isang biktima na 2017 pa, mga katambay. Di po ba? Kung ganyan po mga rape na issue, abe, gustong-gusto po ng mga politiko yan. Kung isasampa mo ng kaso, bibigyan ka ng protection yan. Dahil si Quiboloy, eh, hindi naman maliit na klase na tao yan. Di po ba? Kilalang kilala yan, sikat. At unang-una nga, eh, meron pang sariling istasyon yan, di po ba? Para sabihin mo na, di po ba? Yung mga ganyan na issue na napakarami na palang involved na nangyayari dun sa di umano sa kanyang samahan. Eh marami na palang di umano na namumolestya doon. Di po ba? Bakit walang ngayon lang lumabas? Parang nagkataon lang ba, mga katambay? Di po ba? Yun po, eh, hindi naman po ako pabor doon sa ginagawa na kung totoo yung ginagawa ni Quiboloy. Hindi ako makakibuloy, mga katambay. Hindi ako pabor sa mga ganong gawain. Lalo yung mga masasama na ganyan na issue kay Quiboloy. Kaya lang, ang komento lang ni Kamanong, sa korte po natin dalhin para po malaman po ang totoo kung talagang sa kanyo na lang suportahan. Pag dinala sa korte yan, suportahan nyo po mga senador. Protektahan nyo po kung nanganganib ang buhay nila, di po ba? May mga power po kayo, di po ba? May mga budget kayo. Di po ba? Kaya lang po nangyayari dyan, parang, politika, nababahiran po kasi ng politika eh. Lalo malapit na halalan next year, di po ba? Tapos babanatan mo ng issue. Tapos may issue pa si Quiboloy eh. Yung kanyang istasyon, di po ba? <laughs> Yung kanyang prangkisa. <laughs> Kaya ano po eh, medyo mag-iisip ka rin na may bahid ng politika itong ginagawa din kay Quiboloy. Kung itong kaso na ito, mga ganyang kaso, hindi na Hindi mo na dapat idiretso sa Senado yan eh. Diretso mo na sa hukuman, magsampa ka na ng kaso, di po ba? Kaya rin si Quiboloy, eh, hindi rin umaattend dyan. Kasi hindi siya makakuha ng fairness nga naman pag sa Senado. Dahil nung unang-una nga, binabakbakan na nga siya, eh, di po ba? Doon sa kanyang prangkise. Kaya medyo doon pa lang, eh, hindi na nga naman fairness. Tapos, babanatan mo pa siya ng issue na ito eh, panghukuman ito, pangkorte yung issue na ito eh, yung mga binabato na ito. Kailangan dito eh, talagang magagaling na abogado ang ibigay nyo po, mga senador. Dito sa mga biktima na di umano na sinasabi sila hinalay ni Quiboloy. Di po ba, mga katambay? Hindi po kasi justices ang Senado eh. Di po ba? Saka ano, gagawa na naman sila batas. Eh napakarami na natin batas about dyan, di po ba? Eh ano lang ang pakay nila sa pananaw ni Kamanong, politika lang. Politika. Kung may kasalanan si Quiboloy, dalhin sa korte. Yun po ang komento ni Kamanong <laughs> diyan sa mga issue. Eh, nagpapabida po eh, malapit na halalan. Kaya malas lang ni Quiboloy. <laughs> Nasama siya ron sa kailangan magpabango. Di po ba? <laughs> Napopolitika. <laughs> Ngayon, korte magpapatunay dyan. Kung talaga may kasalanan si Quiboloy, eh, korte pa rin. Hindi ang Senado, hindi ang Congress. Di po ba? Yun lang po ang komento ni Kabaya, ni Kamanong dito po sa issue ni Pastor Quiboloy. Muli po, mga katambay, maraming salamat po. Ingatan nawa po tayo palagi. At nag-iiwan po na kaya natin to, mga Pilipino, laban, mahalin natin ang ating bansa. Paalam!